Gawa tayo ngayon ng masarap na kutsinta. Eto at isi-share ko sa inyo itong napakasarap na kutsinta recipe ko na ito. Isa itong kutsinta na pangmeryendang Pilipino ang paborito ko. Kaya naman gusto kong i-share sa inyo itong ating recipe na to. Itong recipe natin na to, pwede nyo itong ipangnegosyo. Kaya eto, tara at huwag na natin patagalin. Umpisahan na natin. Maglagay tayo dito ng 1 1/2 cup ng all-purpose flour, half cup ng tapioca starch, 1 1/2 cup ng light brown sugar. Then, add na rin tayo ng 1/4 teaspoon ng annatto powder or orange food coloring. Then, haluin lang natin ito mabuti. Then, add na tayo dito ng 4 cups ng water. Then, after nito, haluin ulit natin ito mabuti hanggang sa ma-dissolve yung sugar na nailagay natin dito. Then, mag-add na tayo dito ng 4 teaspoon ng lye water. Then, haluin ulit natin ito. Tsaka natin to sasalain para siguradong smooth yung texture nitong ating kutsinta. Set aside muna natin to, hayaan muna natin to ng 30 minutes. Then, after 30 minutes, ayan, ready na natin tong i-steam. Then, tsaka tayo mag-scoop dito, huwag niyong pupunuin, mga nasa 3/4 lang yung ilalagay natin dito. Then, after nito, i-steam lang natin dito ng 20 minutes. After 20 minutes, eto at i-check na natin yung ating kutsinta. Ayan, sobrang perfect. Tingnan nyo. Dito sa recipe natin na to, siguradong hindi ka papalpak. Basta't sundin mo lang yung ating sukat ng mga ingredients. Then after nito, palamigin lang natin itong mabuti bago natin to tatanggalin sa kanyang molder. Ayan, tingnan nyo, napakaganda ng ating kutsinta. Isa ito sa bestseller ko at talaga namang binabalik-balikan itong ating recipe na to dahil sobrang sarap at talaga namang perfect na perfect ang pagkakagawa nitong ating kutsinta. Ito lahat yung ingredients. Sana nagustuhan nyo itong ating recipe na to. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!